Sa bidyong ito, ituturo ko sa inyo ang simpleng idea sa pagtatanim ng bell pepper. Panoorin ang bidyong ito para makakuha ka ng idea kung paano ito tinatanim. Ang pagtatanim ng bell pepper ay malaking tulong ito sa iyo. Bukod sa nakalibre ka na, ay pwede mo pang pagkakitaan. Ang ituturo kong idea ay pwede mo ito gawin sa bahay lang. Hindi na kailangan malawak ng lupain. Ang gagawin lang dito, pwede ka magtanim sa paso, sa plastic bote, at sa sako. Depende sa iyo kung ano ang pinakamadali kung saan ka pwede magtanim.
Okay, next. Ang susunod mong gagawin para ka makapagsimula, kailangan mo ipunla or iseedlings ang mga buto ng gulay. Depende ito. Kasi yung malalaking buto, hindi na kailangan ipunla. Ito lang yung mga maliliit. Tulad ng bell pepper, pechay, kamatis, talong at iba pa. Yun ay pwede siyang ipunla. Okay, next. Maraming paraan ang pagpupunla. Pwede ka gagamit ng seedling tray, yung plastic, lalagyan mo ng lupa, tsaka lagyan ng buto, hintayin mo siyang tumubo. At saka pwede ka gagamit ng planggana. At pwede ka din gagamit ng ah, itlog na tray yung sa karton. Tapos lalagyan mo ng lupa. Yun naman ang kagandahan sa kanya, yung karton na yan, kapag tumubo na yung seedlings mo, lumambot na yung karton, pwede mo isama sa pagbaon sa lupa. Okay, ngayon naman may isa pang paraan na ang ginagamit dito ay tisyo. So, pwede mo siyang gayahin kasi madali lang ito.
Ang gagawin lang dito, babalutin ng tisyo ang buto ng bell pepper. Ang purpose naman nito, dito lang siya papaugatin. Pagkatapos mo ilagay yung buto dyan sa tisyo, tutupiin mo yan at saka diligan mo siya para mag-moist yung buto. Pagkatapos, ilagay mo sa styro or baunan, hintayin mo siyang tumubo. After five days, lalabas na yung ugat. So, pwede na siyang ilagay sa lupa para siya ay mabuhay. Ang susunod na gagawin, maglagay lang tayo ng lupa doon sa plastic cup. Pagkatapos niyan, bubutasan mo yung lupa na yan ng one centimeter at dyan mo ibaon yung ugat. Kasi yung bell pepper nagkaugat na yan. O yung ugat niya nasa butas yan. Tapos kunting diin lang para hindi siya maipit, no? Ayan. Pagkatapos niyan, tsaka mo siya diligan. Manatili yung moisture niya at sa laging basa yung lupa. Habang hinihintay tumubo yung buto, unti-unti na din gagawin yung plastic bote na ito. Kailangan lang dito ay putulin yung puwitan na ito. Ang purpose na ito, kahit wala kayong lupain ay pwede kayong magtanim, kahit sa bahay lang. Bibilugan niyo yung pagbutas dyan, pati sa doon sa dulo, butas-butasan niyo yan para madrin naman yung tubig. Ang purpose niyan para hindi mabulok yung ugat ng inyong pananim. So huwag niyong problemahin kung wala kayong lupa. Kung may pader kayo dyan, sapat na yan. Lalagyan mo lang ng kahoy, dikitan mo siya, at saka dyan mo ilalagay yung ano, yung plastic bote na yan. At saka lalagyan mo ng lupa.
Ang idea na ito mga idol, malaking tulong talaga ito. Lalong-lalo na ngayon na mahal ang gulay sa merkado, ay pwede mo itong gawin. Pagkatapos niyan, ang seedlings lumaki na, di ba? O ilalagay mo na dyan, baliktarin mo lang siya, idaan mo dun sa butas. So ganun lang siya kasimple. Alam niyo mga idol, kung lahat ng tao ay masisipag lang tayo pagdating sa pagtatanim ng gulay, nako wala siguro maghihirap. Kasi biruin mo naman, tuwing gising mo, kukuha ka ng gulay, magiging ulam mo. Tapos nakalibre ka na, pwede ka pa magbenta. Yun ang kagandahan naman niya. Pagkatapos niyan, siyempre diligan mo siya para mabuhay siya agad. Totally, buhay na buhay na yan kasi yung seedling na nilagay doon, hindi siya tinatanggalan ng lupa. After four weeks, ganito na yung hitsura niya. Green na green, namulaklak na. Unti-unti na lumaki yung bunga niyan, mga idol. Tapos yung lupa kasing ginagamit dyan, mataba, may kasamang compost. Kaya hindi siya mahirap alagaan ang bell pepper na ito. Yun naman ang kagandahan sa kanya. Unti-unti na lumaki yung bunga niyan, mga idol. After ng six weeks, ito na mangyayari. Oh. Malaki na yung bunga. So ibig sabihin nito, malapit na siya mahinog. Tulad niyan, oh, seven weeks na. Ayan, unti-unti na siya mahinog. Pagkatapos ng eight weeks, hinog na talaga siya. Oh. O, ganun kaganda mga idol, mabilis lang talaga mag-harvest ng bell pepper. Ang nakakatuwa lang dito, hindi ka nabibili sa merkado, ikaw pa ang magbibenta. Pwede ka pang kumita. O di ba mga idol, madali lang alagaan yan, panoorin mo yung video na yan. Kung may natutunan ka sa video ito, isi-share mo siya para makita naman sa iba.